Maayong adlaw na po d'ya sa inyuhang tanan. Uhay. <laughs> Karon dai na na puto diri sa gumahan. Kay sempre huma naman ta trabaho sa mga panimalay na to diha. Aw. Oh. Diri na puto sa bukid murat na pud naping na puto kanunay. Karao, naping na puto ani. No good, goods so longgo good, gihapon basta diri sa bukid bay. Dili ta magkuan. Dili ta mag chitawagan na. Dili ta magtapul-tapul. Kay ko magtapul, kay ko magtapul-tapul ta. Wala tay kwarta, pas mo pata, di ba no? Ana ah, man ang, ang kinabuhi na to dre no. Dagko kay mga laksi oh, dagko kay tagok. Nya. unta mm, matagukan ti ka. <laughs> Patagukan ti ka bi. <laughs> Bitaw-bitaw ay e, chay lang ay. Ang ano ra ni mga lamas lang sa kinabuhi no. Sana man sa bukid bay ning kamot lang gid always. Dili na to ikaw law atong trabaho. Kung unsa may naasa sa atoa karon, dili na to na dapat ikaulaw. Dapat prad ta sa atong mga trabaho no. Ana lang man Og og amping mo kanunay kung asa man mo karon. Og parihat na naga paning kamot, ana man gina amping kanunay, salig lang kanunay og laom pud Ana man ano. I love you saying you ha og amping mo always.